Go na.
Ito yung mga time na after niyang kumakain, umaalis talaga siya.
It's okay. You can go naman. It's okay.
Tapos I wonder bakit um, after kumakain, umaalis.
It's okay. Busog ba? Aslong busog ka mulakat ah. La, it's raining man anak.
At first, yung three times a day siyang umuwi.
Aslong busog ka mulakat. Ah, di ka gusto mahibawan mama asa ka moadto?
Morning, kumakain, then tanghali dito natutulog, then pagkahapon kumakain, then umaalis, then after midnight bumabalik naman siya natutulog.
Moadto ka dana sa house sa atubang ah?
Then isang beses, mahimbing siyang natutulog, inaway siya ng kapatid niya.
Na lami imong tulog ganiha no, nga naa ka dito sa cage no, walay hing disturbo nga manong no. Walay nagdisturb nga manong.
So umalis siya. Until naging
Wala, it's raining na. Let's let's uli na oy.
bihira na siyang natutulog kung tanghali, but morning nandito siya. Then evening nandito rin siya for four days ata dito siya natutulog.
Diha day kagalaan.
Then after that, isang beses na lang siyang umuwi. Morning na lang kumakain, then aalis agad.
Dito day kagalaan. Lolo may dong ayaw pag ano kay nay motor dong.
Then nung hinanap ko siya morning, ah, hindi ko siya pinaalis. Pag umaalis ako sa tabi niya, parang natataranta siya, gusto niya kasama ako.
Bonbon day kagalaan ha.
Then, nakita niya yung kapatid niya, kahit nasa malayo, tumakbo siya palayo.
Okay.
So sabi ko, ah, baka na-trauma siya kasi inaaway.
Pagkuha ka na yung motor.
So, ilang mga one week din, mga one week na once a day na lang siyang umuuwi, pag morning lang kumakain, umaalis agad.
Mao day nga layo di ka kabati sa akong tawag kay layo day kay kag gilaagan.
So sabi ko, bibigyan ko ng solusyon, baka kasi hindi na umuwi. Until naging every other day na lang for six days siyang umuuwi.
Asa man dapit? Uli sa ta kadiyot din balik lang ikaw.
Tapos, alam ko pag narinig niya yung boses ko, umuuwi siya. Sabi ko, baka nasa malayo talaga siya kaya hindi niya ako marinig. So, hinanap ko talaga siya sa malayo, sa may mga, ay, ewan ko, parang instinct lang na baka nandun, baka may mga cats doon na napasama siya. Until nakita ko siya sa isang bahay.
Na, come here na. Luya ko pangita nimo.
Kasi umiiyak ako everyday kasi bakit hindi umuwi yung cat ko?
Naa day ka diha.
Eh, inalagaan ko yung baby pa.
Naa ka diray house? My goodness, come here.
Sabi ko, ah, baka may bahay siya na tinutulugan na feeling niya safe siya kasi hindi siya safe dito.
Mao day nakita ka ni Sheila nga naa ka sa kuan sa may
So, ang ginawa ko, yung kapatid niya, nilagay ko sa cage.
Di ba nagtawag ko ko Lucky Lucky nga wala ka nag nakabate?
Eh, medyo maliit yung cage.
Yawan ako pangita nimo, layo kayo atong balay naabot ka dire.
So, hindi komportable. Pero umalis pa, pa rin siya kahit naka-cage yung kapatid niya.
Ana, naa diray girl no, kay naa diray isa ka cat no.
Nga everyday ko mangita nimo.
Pero sa time na kinuha ko na siya dun sa bahay na pinuntahan niya, hindi ko na siya pinapalabas.
Good morning, gawas ikaw. Nakakaon ka? Let's go home na.
And I think starting Friday, Friday, Saturday, Sunday, four days today.
Hey, baby. Nga, na ayan na kay naibugan dira nga cat. Oh, no, kay naibugan dira nga cat, baby.
Sa katyo,
Oh, girlfriend nimo?
lagi siyang
Oh, come here. Friend dito? Tara, let's eat na sa balay na.
parang di mapakali, gustong lumabas.
Uy, gamaya ni magtiil, oh.
Pero most of the time, natutulog talaga siya.
Diri di ikaw nagkuan, nag-hide out.
Ewan ko kung tama yung ginawa ko nga for the meantime, hindi ko muna siya pinapalabas.
Uy, baby. We need to go home, oy.
Gusto kong mabago yung trauma niya.
Imo ang white and brown?
Ayoko munang makita niya yung kapatid niya para hindi, para kung aalis siya or pinalabas ko na, talagang babalik siya.
Ibog ka di ato? Mo ding dili ikaw mouli siya? Okay raman maibog gud. Pero mouli lang japon sa balay.
Ito yung bahay na pinuntahan niya at may cat dyan na black and brown.
Let's go home na. Safe ka dira sa ilahang balay?
Nung napadaan ako, sabi ko sa cat na pag nakita mo si Lucky, pakisabi na umuwi.
Ha?
So bumalik ako, dumaan ako ulit sa bahay na yan.
Let's go na, oy. Let's go na, baby.
Then lumabas siya, tinawag niya ako.
Ya paano man ka mopuli dito nga dili ko alam sa iro, nagpadapin lang ikaw?
Kahit hindi ko siya tinawag. So I was glad. Sabi ko hindi ko na to pakakawalan. Pero parang ewan ko, ang bigat sa pakiramdam na hindi ko siya pinapaalis.
Mao dito nga wala ra ka nabasa katong pag-ulan dira diay ka sa ilang balay. Yo lang ka ha, sanaya imong self nga dili lang ikaw ha.
Ang gawin kong iyak o kausap sa kanya, hindi pa rin siya nagiging komportable.
Until si Manong mabutan. Pero dili jud mabutan si Manong hasta December pa pa waon na ta.
Gusto niya pa rin umalis. Ipag pinaalis ko siya, baka hindi na siya babalik. Then, nung time na pinalabas ko siya, I think that was Sunday, naghabulan kami para lang makuha ko siya ulit. I, maano kasi siya, nagpupumiglas. So, marami akong scratch. Gusto ko sana pag bumalik siya yung kusa na. So, I give her, him, uh, I think one week siguro nandito sa Katcho din. Palalabasin ko siya. Ewan ko kung tama ba itong ginagawa ko.